Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat. Salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, marami po salamat.
Salamat.
Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panunood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingaprab, salamat. So mga kalingap, no, at tayo po may sinusundan sa oras na ito, no. At yan po isang uh, kababayan natin na nakakarima rin po ang sistema nito, no. Na kanina ko po ito pinagmamasdan, nalilimot po ito ng mga baso, mga plastic, lata at iba't iba pa, no. Kaya ating kakausapin mga kalingap, mga kababayan, maya-maya po kati. At lamang po pinagmamasdan ang uh, kilos po nito, no. Dito ka, taga saan ka? Dito ka, dito, dito ka, dito. Taga saan ka mismo?
Simbahan.
Saan lugar yon? Malayo?
Dito.
Ano yan? Mga kalingap, mga kababayan, may nadaanan tayo dito.
Baka.
Ah, mga ganyan. Saan may bibinta yan?
Sa
Junk shop. Mm-hmm. Mga kababa. Ah, ganito. No. Kumain ka na ba?
Wala ko pera.
Bakit?
Bawal.
Bawal ang alin. Yung mga kalingap, no, may nadaanan tayo dito. Mabait ako. Mabait ako na tao. Natulong ako sa mga kawawa. Gusto mo tulungan kita? Gusto mo tulungan kita? Upo tayo, upo, upo tayo, upo. Yan, yan po mga kalingap, no. Gusto mo tulungan kita, bigyan kita pagkain. Ha? Bigyan kita ng pagkain, gusto mo? Yan mga kalingap, no, no, at uh, kawawa ito. Taga saan ka mismo? Taga saan?
Sa, sa Pasig.
Pasig!
Pa sa Cebu.
Cebu!
Dito, Cebu. Ano?
Ha? Taga saan ka mismo? Talaga?
Simbahan.
Ha?
Simbahan.
Sambalan?
Simbahan.
Dito ka, Jim Marco. Yan, at uh, kailan ka pa pagala-gala? Kailan ka pa pagala-gala dito? Kailan ka pa nagagala? Nagagala?
Bubulot.
Namumulot ka ng basura.
Suray. Ah.
Bakit ka namumulot ng basura?
Pagkain.
Pagkain. Pambili ng pagkain mo.
Ah.
Ay, siya ka natutulog dito ngayon?
Sa kalsada.
Sa kalsada. Mga kalingap, mga kababayan, no, at uh, kanina ko pa po ito sinusundan. Ah, malayo pa po ako. Sinusundan ko na po ito si tatay. No, anong pangalan mo?
Anong pangalan mo?
Ricky.
Ha?
Ricky.
Ricky, ano ang apelyido?
Andes.
Ha?
Andes.
Flandes? Ricky Flandes? Yan po, pangalan mo?
Ah.
Oo, ilan kayo magkakapatid?
No.
Tatlo. Anong pangalan ng kapatid mo?
Ubay.
Ha?
Ubay.
Bubay? Anong isa, ano pa pangalan ng isa mong kapatid?
Si Nene.
Nene? Babae pas babae?
Ah.
Ah, ang pangalan ng mama mo?
Nana.
Patay na. Papa mo, anong pangalan?
Kering.
Pero anong pangalan ni, tanda mo pa pangalan ni mama mo?
Ah.
Anong pangalan ni mama mo?
Andes.
Ha?
Andes.
Andis? Mga kalingap, mga kababayan, no, ako po ay may pupunta ngayong umagang-umaga. Nakita daanan ko po ito dito. At uh, pinagbasdan ko po muna, no, sinubay, sinundan ko, sinubaybayan, no. Ay uh, nalilimot po siya ng mga, ano ba nililimot mo?
Bubulot.
Mga namumulot po siya ng mga lata, plastic para po maibenta daw sa junk shop. At uh, hindi ko pa masyado maintindihan kung taga saan talaga ito, no? Ah, ikaw ba talaga mismo taga saan, kay kapatid? Taga saan ka mismo talaga? Ha? Taga saan ikaw mismo talaga? Taga saan?
Bye.
Ha?
Bye.
Ha?
Bye.
Sim ano?
Bye.
Simbahan? Saan yun? Sa tingin ko mga kalingap, gutom na gutom na po ito, no? Kumain ka na ba ng hapunan kagabi?
Oh.
Kumain ka ng hapunan? Saan, saan ka kumuha ng pambili ng pagkain hapunan?
Beta.
Sa binintan yan. Pero ngayon, hindi ka pa nakapag-almusal. Ha? So mga kalingap, mga kababayan, no? Uh, siya ngayon, saan ka napirmi ngayon? Saan ka napirmi?
Tetapi.
Tabi lang ng kalsada. Anong lugar ka? Saan ka, saan ka natutulog lagi? Saan ka natutulog lagi? Ha? Grabe mga kalingap, no? Yun mga kalingap, no? Yung mga, kung sino man po nakakakilala, no? Kung naman to, kung sino man po nakakakilala po dito sa sa tao pong ito, mga kalingap, na ito naman po ay kahit ganito, kadugong Pilipino po natin to, no? Ayan. Bibigyan po natin siya ng pagkain, mga kababayan. Bibigyan kita ng pambili mo ng pagkain, ha?
Ha?
Bibili, bibigyan kita ng pambili mo ng pagkain.
Bawal.
Hindi, bibigyan kita, bibigyan.
Nana.
Para makakain ka, ha? Ha? Gusto mo bigyan kita, no? Ba't hindi ka nagpapagupit? Kawawa po mga kalingap to, nadaanan natin ito. Ayan. Bakit hindi ka nauwi ito sa mga kapatid mo?
Yes.
Ha?
Yes.
La, ano? Lay, naglayas ka?
Uh.
Naglayas po mga kalingap daw ito. Sabi niya, naglayas daw po, no? Ayan. Ayan nga po, pinananawagan ko po, sino man po nakakakilala dito, ay atin pong uh, pakisabi po sa kanyang kapatid, kamag-anak, narito po ito sa sako po ito ng, uh, dito ko po ito nakita sa sako po ng uh, Labo, no? Labo, ba, ba, Labo Bicol. Yan, kung sino man po nakakilala, paki-comment naman po, no? Kay Andy, sa Andy Kayakap Vlogs. At siyempre po mga kalingap, ang uh, paki-P M po ako sa Andy Falcon, no? Dito ko po ito nakita sa Bagong Silang uh, Labo, Camarines Norte, mga kababayan, no? Ayan po mga kalingap, no? At uh, bibigyan po natin siya ng pagkain. Bibigyan kita ng pambili mo ng pagkain, ha? Ha? Huwag ka na lalayo dito para pag hinanap kita, bibigyan ulit kita ng pagkain. Dito ka na lang. Paikot-ikot ka lang dito sa sa, sa Bagong Silang, ha? Ha? Bibigyan kita ng pagkain. Huwag ka na lalayo dito, huwag na, dito ka lang, paikot-ikot ka lang dito. Para hanapin kita bukas uli, ha? Bibigyan kita ng pagkain, ha? O bigyan kita ng pambili mo ng pagkain, no? Ha?
Ayoko.
O, dito, antayin mo ako dito, bibigyan kita, bibigyan kita ng tinapay. Gusto mo tinapay? Ha? O, bigyan mo ng pagkain. O, bili ka pagkain mo, ha? O, bigay, iyo, iyo yan. Bigay ko sa iyo. Ha? Bigay ko sa iyo yan, ha? Kumain ka doon sa tin... Doon, oh, balik-balik ka doon. May tindahan doon ng kainan. May kainan doon. Antayin kita doon. Ha? Antayin kita doon. Pakakainin kita doon, ha? Sige, balik ka na doon. Balik ka doon sa may tindahan doon.
Beta.
Iyo na to, iyo na. Iyo to, iyo na. Bigay ko sa iyo yan. Hindi na, sige na, iyo.
Ayoko.
Tulong ko na sa iyo to. Bisat, bili mo pa tinapay. Ha?
Ayoko lang.
Mga kalingap, ayaw pong tanggapin. Pagkain gusto mo?
Pagkain siguro.
Ha? Pag,
Ayoko perang
pagkain gusto mo ng pagkain.
bawal.
Balik ka doon, balik at bibili, bili ka pagkain.
Hindi, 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 pera to.
Ha? Mga kalingap, ayaw po ng pera. O sige, bibili kita ng pagkain na lang, ha? Antayin mo ako dito. Ha? Antayin mo ako dito, bibili kita ng pagkain, ha? Antayin mo ako dito, ha? Yan po mga kalingap, ay, ayaw po ng uh, pera. Ngayon po ay uh, bibili natin ng pagkain, no? Bibili natin sa restaurant doon sa uh, taas doon. Antayin mo ako dito, bibili kita ng pagkain, ha? Ha? Kanin sa kaulam, ha? Ha? Antayin mo ako dito. Sige, antayin kita dito mga kalingap. Ayan po, no? Ang katayuan po na isa nating kababayan, no? Nadaan nga natin dito sa tabi ng kalsada.
Dito ka lang, bibili namin ikaw pagkain ha.
Yan, bibili ka namin pagkain. Dito ka lang, antayin mo ako dito, ha? Ha?
Upo muna ikaw dito.
Okay, bibili ka pagkain, ha?
Pera to.
Hindi, oo nga, bibigyan natin pagkain. Antayin mo ako dito, ha? Yan po mga kalingap, ibibili natin ng pagkain muna. Kaya ayaw po tumanggap. Binibigyan po natin ng pera, pero ayaw po tumanggap, no? Ngayon, pagkain po ating bibilhin.
Upo muna ikaw dito.
Dito ka mo po, bibigyan natin ng pagkain. Dito ka na mo po, dito.
Bibili kami pagkain.
Dito, ha? Ha? Dito ka mo po at bibigyan natin ng pagkain. Yan po mga kalingap, no? At uh, ito ha, binibigyan natin ng pera. Ay, uh, ayaw po nga kumain. Matagal ko na po ito kanina pa po sinusundan, no? Pinagmamasdan ko ang uh, sitwasyon, nalilimot siya ng mga lata. Ngayon nadaanan natin yun, may mga lata po sa mga pay, tangkay ng payong, no? Ayan, kaya po ating bibilhan po natin ito ng pagkain ngayon. Antay mo kami dito ha, bibili ako pagkain ha. Antay mo kami dito, huwag kang alis. Ha, para may bibigyan tayo ng pagkain, kanin, saka ulam na masarap, no? Ha?
Dito, upo ka muna dito. Dito.
Upo ka lang dito ha.
Babalik kami, babalik kami.
Babalikan kita, bibili ako saglit ng pagkain.
Ha, babalik kami dyan.
Mga kalingap, mga kababayan, at uh, babalikan po natin.
Kuya, babalik kami.
Diyan na ka lang, antay kita dyan, antay mo kami dyan. So mga kalingap, no, bibili natin ng pagkain yung ating nadaanan dito nga uh, kawawa na uh, nalilimot na mga lata. Paano ko ng ano, kanin? Dalawa. Oo, dalawa. Ayan po, at uh, sana abutan natin doon. No? Pero nakatigil po siya sa ano, nakatigil siya sa isang tabi kasi hinabol nga natin. Ngayon po ibibili natin dito sa restaurant ng uh, kanin, pangulam, at siyempre tubig, no? Ayan, kanin at tubig. Oh, bakit? Balot, balot. Balot, balot. Bibigay doon sa akin na daanan doon uh, nalilimot ng mga lata. Kawawa kasi. Ako yung vlogger sa Kayakap Vlogs. Kasama ni Kuya ValSantos Matubang. Oo.
Saka tubig ha.
Ano pong ulam niyo?
Ano lang, ano kayong ulam noong gusto nyo baka nadaanan ko kasi. Ito na.
Marami po kaming ulam.
Ito, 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 ito na siguro oh. Isang order niyan, oh, isang order.
Ito po, adobo.
Oo, isang order niyan. Saka tubig, may kami tatlo. Yung mineral.
Sino nga po kayo?
Ako si Andy Kayakap Vlogs.
Ah,
Eh, may nadaanan ako dito ng ano, hindi mo na napansin yung tubig, tubig, tatlong yung, mo, wag.
Ano pa po? Kaya tubig lang, bebe, tubig.
Oh. So mga kalingap, mga kababayan, bilhin natin ng kanin, no? At uh, ulam, no? Na, ano, anong ulam to nga ang binili ko ito?
Opo.
Anong ulam yan?
Adobo po yan.
Baboy.
Ah, opo.
Adobong baboy po ang ating binili.
Wala po, ate.
Yan na. Yan. Okay, tatlo. Yan.
Ba-plastic po natin.
Wag na, wag na.
Ay, wag na po.
Oo.
Mga kalinga pala sila.
Oo. Ito. Yan po mga kalingap to. Binili po natin siya ng tubig. Ah, sana antayin tayo doon sa puno ng kahoy, no? Kasi doon natin siya kinausap. Pero kawawa pala siya at hindi pala siya taga rito. Tatanong natin kung kilala ni na madam. Yan. Nakita niyo ba dumaan kanina?
Opo, nadaan, nadaan po siya. Kaya hindi, minsan lang po siya.
Um, pero malimit siya dumaan dito.
Hindi siya lagi na nadaan.
Mm. Pero hindi siya taga rito talaga.
Hindi ko po siya.
Ayun, hindi rin po kilala, no? Kaya may sinabi po siyang lugar, no? Pero sana doon sa makakakita po nito, uh, paki-P M niyo po ako kung kilala niyo po itong taong ito para po ating matulungan, mga kababayan, no? Ayan, sa mga nakakakilala po, pakisabi po sa kanyang mga kamag-anak na natagpuan po dito ni Andy Kayakap Vlogs sa sako po ito ng Bagong Silang uh, Labo, Camarines Norte. Bicol po mga kababayan.
Si Kaling. Tara, bebe. Wait lang po yung sukli.
Okay.
Marami po kayong natutulungan tao.
Taga rito lang ako.
Hindi siya. Hindi siya umalis.
Yan mga kalingap, no? Yan, nadaan. Nandito na, bumalik na tayo, bumili tayo ng pagkain. Ayan, oh. Ah, kawawa to. Fran, oh, yeah, gutom ito. Oh, kain tubig, oh. Malamig. Tapos kumain ka, ha? Oh.
Di, buksan mo muna kamay.
Di, kumain ka. Maghugas mo na kamay. Maghugas ka muna ng kamay.
Muna kamay.
Hindi, bo, maghugas ka muna ng kamay.
Hugasan mo kamay mo. Hugasan.
Oh, yan, kinuhugas. Hugasi ka kamay, hugasi.
Hugasi kamay.
Hugasi. Oh, sige, maghugas ang kamay, maghugas.
Dalawa kamay, dalawa.
Yan. Tapos kumain ka, ha?
Kain.
Oh, to, kain ka kanin dito. Oh, may ulam ka ditong baboy, ha? Oh, to kanin. Taka itong baboy mong ulam mo. Ayan, mga kalingap po. Bumaba ka doon, dito ka kumain. Bumaba ka doon, tapos uh, dito mo, ano, ayan, baba ka doon, baba. Yan, baba ka dyan. Tapos, dito may patong para makakain ka ng ayos.
Hindi, ilatag mo yung plastic. Ilatag mo yung plastic.
Yan, oh. Yan po. <clears throat> Yan, ito pang kanin, oh. Yan ang pangulam mo. Yan po mga kalingap.
Mo dito oh.
Yan, oh yan, itong ulam mo ha. Kain ka, mabait ako, natulong ako sa mga katulad ninyo. Yan po, ah, kain ka, kain, oh, itong ulam, ito. Mm, yan ha. Ayan, kain ka, kain. So mga kalingap to, at uh, pinapakain po natin. Sige, kain ka, damihan mo kanin. Ah, uh, sorry po kayo ha, napakain, napakaingay po nung tricycle, nung tricycle, no? Napakaingay. Kain na ikaw, kain na, kain. Para mabusog ka. Yan. Di ba sinabi ko na babalik agad ako, no? Yan, yan, babalik agad ako, bumili ako ng pagkain. Kasi nga mga kalingap, mga kababayan, no, ayaw niya tumanggap ng uh, pira. Ayaw niya tumanggap ng pira. Ngayon po ay binili natin siya ng pagkain para po makakain itong uh, kahit ganito po ang sitwasyon nito mga kababayan, ito po'y kadugong Pilipino natin. Tao po ito, no? Tao ito. Yan. Kain kan.
Dapat yung pinaya kaya pinahati sa kabila ay dalay dito.
Mm-mm.
Gawa ng araw.
Sige, kain ka para mabusog ka, no? Yan po mga kalingap, nakain po siya. At uh, ang hirap po kasi namin tayo dito. Nandito kami sa tabi ng kalsada. Sige na, hindi malalaglag yan. Hindi malalaglag. Yan, kain ka. Damihan mo kain mo para mabusog ka. Kasi ako nga po mga kalingap ay may pupuntahan. Ngayon po ay uh, napagmasdan ko po ito kanina pa nang habang ako'y uh, nag, uh, may pupuntahan. Sinusundan ko po, pinagmamasdan ko po ang kilos. Ay nakikita ko po nanlilimot ng mga lata. Hindi na ako nakatiis, tinigilan natin dito sa tabi ng kalsada at kinausap natin. At uh, yan, at uh, kawawa po. Kilala niyo po ito, Tay? Kilala niyo ito? Kilala niyo? Hindi po kilala.
Ano lang yan? Yung uh, transient lang yan dito.
Oo. Yan po mga kalingap, at hindi rin daw po kilala nung uh, nakatricycle, no? Yan mga kalingap, mga kababayan, doon po sa nakakakilala sa kamag-anak po nito ay uh, hindi ko lang po masyado maintindihan ang pangalan. Ito po siya, no? Ah, uh, pakisabi po sa ating mga sa kanyang mga kamag-anak, no, na nandito, kung sino man yung mga kamag-anak po nito. Nandito po ito, no? Inuulit ko po, nandito sa sako po ito ng uh, Bagong Silang Labo, Camarines Norte, no? Yan. Naalala ko po kasi mga kalingap ng panahon si Dundon, no? Naalala ko dito si Dundon, ganito rin po ang sitwasyon ni Dundon nung araw. Kaya ito, pinapakain po natin.
Di bali na po tanghalian ako mga kababayan sa aking pupuntahan. Wala po problema, basta po ma maasikaso natin to kahit sa papaanong paraan, kahit sa ganitong paraan lang mapakain natin. Ika nga'y malipasan natin, mal, malipasan yung kanyang uh, nararamdamang gutom. Matagal ka na dito nalilimot ng mga kalakal? Ha? Ayan po, natango lamang po siya. Huwag ka na maglalayo dito ha. Dito ka lang para dito hanapin ha. Ha? Saan ka lagi natutulog kaibigan? Saan ka lagi natutulog? Sa kalsada lang? Ha? Kasi po mga kalingap to, kaya hindi natin masyadong uh, maintindihan ang sinasabi. Dala po ito siguro ng gutom, ah, uh, iba't iba pa siguro, nadidepress, no? Ayan. Kawa po mga kalingap, no? Ang isang taong uh, ganito nating kadugong Pilipino. Ubusin mo, ubusin mo. Ah, diyan ka nakakain. Ay, sa sige, sige. Yan po mga kalingap, doon na po siya kumain sa baba. Nandito kasi kami sa kanal. Dito kami. Mainit yan, dito ka. So mga kalingap, no? Dito ka mo. Mga kalingap, mga kababayan, ah, kasama po natin si Rian, no? Kasama na natin si Rian. Ah, ito na, nandito siya. Ay, ano, Rian, ah, ito, naka, nakatagpo tayo ng kawawang tao. Ano masasabi mo, Nini?
Sobrang naawa po.
Sobrang naaawa ka sa sitwasyon, no? Kasi kanina pa natin sinusundan ay uh, ito nga, na binibigyan, binibigyan nga natin ng pera, ayaw naman tanggapin, no? Yan po mga kalingap. Anong, anong maipapayo mo sa mga kamag-anak nito? Anong gusto mo maiparating, Rian?
Ah, sana po matulungan niyo po siya kasi sobrang ang init po kasi parang ano po, tapos palakad-lakad pa po siya.
Oo nga, no? Kaya anong gusto mong ipaabot sa kanya mga kamag-anak nito?
Ang layo po ng nilalakad.
Kung yung makakakilala, anong gusto mo maipabot sa kanya mga kamag-anak?
Ano po, sana po tulungan nga po na makupkupin man lang po, gano'n.
Oo. Ayan po, no? Ayan po ang uh, pahayag ni Rian na sana'y uh, makita po ng mga kamag-anak ito, no? Ito ang katatayuan po ng ating uh, kababayan. Kain, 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 kain lang. Masarap ba? Masarap? Ha? Masarap? Masarap daw po mga kalingap, sabi niya. Masarap.
Yun nga mga kalingap, no, mga kababayan, doon po kami nag-umpisa, yan tinuturo ko na yan, doon ko po sa inumpisan, sundan, no, hanggang sa umabot po dito. Yung dito na po kami nagpangabot, no, at uh, ito, dito kami ngayon nagpangabot sa may uh, punong ito ng uh, kakahuyan. Tapos ito, at dito natin siya binilhan ng pagkain sa, sa kanal, no, sa kanal. Itong ating kababayan na ito, mga kalingap. Grabe, oh. Yan po kanya mga pinanlilimot, oh, mga lata, mga tangkay ng payong, mga plastic, ibibinta, mga bakal-bakal, ibibinta daw po niya sa junk shop para siya ay may makain. Kaya maigi naman mga kalingap, mga kababayan, at uh, dito kami nag-ano, dito kami nagpangita sa isang medyo malilong, no. Naiyak po siya mga kababayan habang nakain. Nakikita ko po, naiyak po siya habang nakain, natululuha niya mga kababayan. Kain lang ikaw kapatid, kain lang ha. Pero pinaghugas po natin siya ng kamay mga kababayan, pinaghugas yung mineral po na binili natin, uh, pinahugas po natin siya ng kamay, no. Gutom na gutom po, oh, gutom na gutom. Dalawang kanin na po ang ating binili, dalawang order na kanin, uh, paubos na po yung isang order. At yun nga mga kalingap, no, maayos po siya sumagot, no. Kinakausap naman po natin. Hindi lang po kami magkaintindihan masyado maigi kasi nga po gawa ng uh, nasagot po naman siya ng ayos. Uh, siguro po nanginginig kasi kanyang katawan, dala siguro ng sobrang gutom, no, mga kababayan. Kaya ito, at uh, nakain po siya, no. At uh, wawa po, tubos po tayo naawa sa mga ganitong uh, kababayan natin na Pilipino. Hindi man natin kano-ano, hindi man natin kamag-anak, pero kadugong Pilipino po natin mga kababayan. Tuloy po ang kanyang kain, paubos na po yung dalawang uh, order na kanin at uh, ulam natin binili. Yan, busog na ka, busog na kapatid. Okay, busog na raw siya, no.
Kilala nyo? Nadaanan ko kasi sinusundan ko kanina to eh.
Lalaki?
Oo, pinapakain ko nga, binigyan ko ng pagkain. Ayaw tumanggap ng pera, pagkain binigay ko.
Oo.
Oo.
Tinira niya yung ibang ulam.
Ayos naman siya kausap. Kaso, hindi ko naman maintindihan kung taga saan lugar kasi sobrang gutom, nagungatal kanina eh, gutom. Ngayon, iba pa na siya oh.
Pre, kilala mo ba to? Tinatanong nila kung kilala.
Ay, di yan taga dito.
Yun nga eh, kaya pinakabigyan ko ng pagkain. Ayaw tumanggap ng pera, binigyan ko pagkain.
Ayos na yun, sir, yung pagkain, huwag yung pera.
Oo, oo, ayaw nga, ayaw nga tumanggap. Ayaw tumanggap.
Hindi mo na mukha ito dyan, pare. Taga rito, hindi mo nakikilala to.
Di ba taga rito?
Mm-mm. Pero masabi na may restaurant ni ano dito, ay ano daw, malimit ito dumaan dito pabalik-balik lang. Nalilimot siya ng kalakal mga lata. Dadalhin daw sa junk shop. Eh, bibili daw niya para may pabili.
Bago lang ho yan dito, sir. Yung tao yan.
Hmm.
Oo.
<clears throat> Para makita ito.
Baka kahapon nga lang.
Hindi, ilang araw na ito nadaan dito. Sabi ng may restaurant. Isang araw, nakita niyan.
Wala naman ho yan dito, dito at may C C T V dito ay. Marami dito C C T V.
Oo.
Ito po barangay nagbago sila, may C C T V yan.
Eh, binla, ay, binibigyan ko ng pera kanina, ayaw tanggapin, kanin na lang ang binigay ko.
Pagkain na lang, sir. Bigay niyo pagkain na lang.
Oo. Para pagkain nga.
Pera.
Pagkain nga. O, makita na kanyang partido. Hindi mo ulo mo. Yan, yan. Yan po mga kalingap ang uh, taong ito, no. Ayan. Okay, busog na ikaw. Ha? Okay na? Ayan po. Ayan, at sige. Saan kita pwedeng, saan kita pwedeng uh, hanapin? Pag para bigyan kita ng pagkain, saan kita pwedeng puntahan? Ha? Dito lang sa baba. Dito ka lang pauli-uli. Ha? Huwag ka nang alis dito. Dito ka lang magpauli-uli, ha? Ayan, mga kalingap, no? At uh, para madala natin siya ng pagkain, no? Dito. Ayan po. At uh, saan mo dadalhin ito kalakal mo? Ibibinta? Ayan. Bibinta raw po niya, no? Naalala ko po mga kalingap si Dundun nung araw. Ganito ganito rin po, no? Ayan. Nabusog na, okay na? Nalipasan na ng gutom, no? Ayan po. Awa po siya, no? <coughs> Aray ko. Okay, makakakit ka? Ha? Ayan. Ayan po mga kalingap. Okay. Bibinta mo na yan? Okay. Sige ha, binta mo na. Tapos dito ka lang pumirmi, ha? No? Yan. Dito ka ulit bukas, ha? Ha? Tubig mo na saan? Natapon na tubig mo? Ari na, oh. Ari, oh. Oh, bigyan ko ulit kita. Ito, magdala ka tubig, oh. Yan, ha? Para may tubig ka, ha? Ayan, inom ka, inom ka. O sige. Ibibinta mo na yan sa junk shop. O sige ha, dito tayo makita ulit tayo dito, ha? Yan po mga kalingap, mga kababayan, kaawa po siya, oh.
Wala. Yun mga kalingap, mga kababayan, no? At uh, ibibinta na po niya yung uh, kanyang pinamulot at pinakain na po natin, no? Pinakain na po natin ang isa nating kababayan na talagang uh, grabe, no? Yan, shout out po sa inyo lahat mga kababayan, sa ating mga minamahal na sponsor, solid viewers, solid supporters, silent viewers, no po. At siyempre patuloy-patuloy natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab, no? Sa kabutihan lang ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Siyempre po yung lingkod, no, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter.
Hindi masyado kita sa camera. Sa camera. Layo mo ng konti. Lalabo yung camera eh. Tapos lalabo yung sobrang zoom.
So mga kababayan, sa inyo pong lahat, maraming salamat. At ito, sinusundan-sundan pa rin po natin habang ang ating kababayan ito ay papunta sa junk shop, no? Para ibenta yung kanyang kalakal. Ayan, maraming salamat talaga sa inyo lahat, no? Lubos po akong naawa at nahabag sa tao pong ito na ating kapwa kadugong Pilipino. Kaya doon po sa sino man pong nakakakilala sa taong ito, kamag-anak man ninyo o anuman, P M niyo po ako, no? Sa Andy Falcon ng aking F B para po ah, masabi ko sa inyo kung nasaan po ang inyong kamag-anak, no? Nakakaawa po ang sitwasyon nito ng uh, taong ito, mga kalingap, mga kababayan. Salamat po sa inyo lahat at ingat po ang bawat isa.
Matapang kasi ito kaya.
Okay na.